You know, lumabas na ang latest kalye survey dito sa Parañaque. Nagulat ka na ba? Nangangamoy major upset, major plot twist sa karera ng pagkaalkalde ng ating syudad. Uy, posible na bang mapalitan sa wakas ang mga Olivares? Magugulantang ka, i-share mo to. Ayan, tingnan natin. Tandaan nyo, hindi to pucho-pucho survey kasi lumabas talaga sila sa lansangan. Nagtanong sila ng more than one thousand five hundred na mga Parañaqueños. Nangunguna pa rin siyempre si Edwin Olivares, thirty-five point nine percent. Medyo expected na yan na number one siya kasi nga ang tagal na ng dinastiya nila dito. Pero wag ka, ang pinaka nakakagulat sa lahat, ang aking kasama na si Drew Uy. Yung Drew Uy na walang makinarya, walang milyones, walang limpak-limpak na tarpaulin. Number two na, very close second na. Si Edwin ay thirty-five percent, si Drew Uy ay twenty-eight point eight six percent. That's only about seven percent separation, very much within striking distance. So ibig sabihin, kitang-kita mo na ang kauhawan ng mga Parañaqueño sa pagbabago dito sa ating syudad. Kung papansinin niyo dyan sa baba, six point six five percent pa ang undecided hanggang ngayon. And you gotta remember, malayo pa yung eleksyon, marami pa ang makakakilala kay Drew Uy. Kung dati pinagtatawanan lang siya dahil online lang daw siya kilala, ngayon sa kalye na. Kalye na mismo nagsabi, seven percent na lang yung layo ni Olivares sa kanya. Ngayon pa nga lang, may mga barangay na na bumalikwas na sa mga Olivares at nagtop na si Drew Uy, kagaya ng Merville, shout out, kagaya ng San Martin de Porres, kagaya ng Marcelo Green, kagaya ng pinakamalaking barangay dito sa atin, ang B F Homes. Paano pa kung mas maraming barangay, mas maraming Parañaqueños ang mas makilala si Drew Uy? Tandaan nyo, yung iba limpak-limpak ng salapi, milyones na ang ginastos sa makinarya. Kami, puro donations lang. Lahat galing sa inyo, utang na loob namin galing sa mga Parañaqueño. So kung hindi nyo pa po kilala si Drew Uy na kandidato sa pagka-mayor dito sa Parañaque, chance nyo na po now na. Kung may specific na tanong po kayo, i-message nyo lang po siya sa page, siya mismo yung sumasagot dyan. Kung makita nyo man siya sa kalye, naglalakad, nagko-commute, tanungin nyo, diretsohin nyo, para siya mismo yung sumagot kasi welcome naman po lahat. Basta po para sa amin, kahit sino pang iboto nyo, mabuhay ang Parañaque!